Panoorin natin kay si J B paano ubusin yung bola kahit matigas. Uy, grabe naman yung slow ball. Lupit. Ayun, no. Galing naman nun. Ganun pala yun. Paroling lang. Paroling in the deep. Pag ganito tira na ito guys, pwede nang iposta dito yung lubat bahay. Sigurado dadami. <laughs> Pati jowa mo, itaya mo na, dadami dito. <laughs> Pag ganito ang tira ng batang K M J S, ayan, bumubulusok. Umuusok, umaapoy pa. Gumaling na talaga ang batang K M J S. Yun, no? Wow! Mapapasana all ka na lang. Ang galing. Umuusok ang tira ng batang K M J S. Wow! Last ball. Baka sablay ulit. Wow!